Ayan, tignan nyo guys, yung mga manok ko ba. Ayan sila. Sinusundo nila ako. Ayan. Oo, diba? Wala sila eh. Linis tayo ng kulungan. Kulungan ng manok. <clears throat> Para malinis. Linisin natin yung kulungan nila. Ayan. Ay, sus! Lumilipad pa siya. Kasi sila guys. Magsisusunod dyan, oh. Ayan. Yan, magsisunod dyan. Maghuhugas ako ng pinggan. <laughs> Sabi ko sa inyo, maghuhugas ako ng pinggan. Ano ako makahugas ng pinggan? Ayan. Tayo makahugas ng pinggan kung nakasunod kayong lahat. Oh. Sige. O, kayo na lang maghugas ng pinggan. Oh. Sige, kayo na lang. Oh. O, dito na lang ako sa labas. Kayo dyan maghugas, ha? Hugas kayo ng pinggan dyan. Bahala kayo. Alis na ako. Tapos lalayas naman garo sila doon. Susunod din sila. Oh. Aray ko po, taris ka. Upo na lang ako dito. Dito na lang ako. Hindi na ako maghugas ng pinggan na. Wala kayo. Dito na lang ako. Aray ko. Putaris na. Ay. <laughs> Pasok na kayo sa kulungan nyo. Pakainin ko na kayo. O, dalihan nyo. Mawala isa. Asa kay isa? Ayun, isa. Ayun, sulok. Maghugas ako ng pinggan eh. Oh. Nakasunod silang lahat. Paano kung makahugas ng pinggan? Ang babe lang, oh. Yung isa, oh. Paano makahugas ng pinggan kung andyan kayong lahat, oh. Oh, mamaya na ako maghugas. Siya na lang daw maghuhugas ng pinggan, oh. Sige, hugasan. Aray ko po. Kasakit, oy. Nunuka sila. Huwag kayong tatae dyan, ha? Ay, sinasabi ko na. Doon na, doon na, doon na. Sa bunutan ko talaga kayo, eh. Bye-bye na. Bye-bye, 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 bye-bye.